Huwag mong sabihin sa akin hindi mo tatanggapin to.
Salamat. Sige na, Shirley. Baka makita ka pa ng nanay mo, ng kuya mo. Baka pag-initan pa ako. Kamamatay lang ng tatay ko sa probinsya. Kaya lumuwas ako, wala na naman akong kamag-anak dun. Wala namang iniwan sa akin ng tatay ko.
Anong ginagawa mo dito?
Hinahanap ko yung kumpare ng tatay ko. Ninong ko raw eh.
Ah!
Halika nga.
Oh, Ninong Hugo mo yan. Halos hindi ka na makilala ng bata. Paano? Malapit ka na maging doktor. Hindi mo na kailangan mga turo ko. Kinakalimutan mo na kami rito eh.
Hindi naman.
Doktor siya, mayaman. At kahit na nung hindi sila nagkikita, lagi siya kinukwento sa akin. Doktor na tatay nun. At siya nagtuturo sa kanyang leksyon.
Eh bakit mo nga siya hinahanap?
Wala, gusto ko lang magpatulong sa kanya sa pag-aaral, sa kolehiyo. Kahit mamasukan muna ako sa bahay nila. Marami akong alam na gawaing bahay. Marunong ako mag-alaga ng halaman, magluto, magsulsi.
Marunong ka magsulsi?
O bakit? Hindi ka naniniwala? Dali mo lahat yung mga sira mong damit sa bahay ko. Susulsihan ko lahat.
<laughs>
Ah, pinagtatawanan mo ako.
Hindi, iniisip ko lang kung paano ka <laughs> magsulsi.
Gusto mo agawin ko yung panyo mo? Ha?
Huwag, Mendez.
Hoy, Carissa, ano ba? Nagbibiro lang ako. Magkaibigan tayo, hindi ba? Ano ka ba? At saka bakit? Natatakot ka magpakita ng mukha mo? Dalawa lang naman tayo dito, ah. Tatandaan mo ba yung gabing napaaway ako dahil sa'yo? Na hindi ko nakita yung mukha mo nun. Bakit ka mo? Dahil yung atensyon ko nandoon sa mga tanod na gustong gumulpi sa akin. Mabuti lang dumating si...
Mabuti na lang dumating si Shirley.
Nagseselos ka, no?
Hindi ah.
Nagseselos ka eh.
Hindi ako nagseselos.
Nagseselos ka! Aminin mo na!
Hindi ako nagseselos.
Ah! Sige! Takbo ka! Habulin kita dyan!
Mendez, soft drinks, oh.
Sige, salamat. Katatapos ko lang.
Oh, huwag mong sabihin sa akin hindi mo tatanggapin to.
Salamat.
Sige na, Shirley. Baka makita ka pa ng nanay mo, ng kuya mo. Baka pag-initan pa ako.
Alam mo, wala naman ako mga kaibigan dito eh. Kung may nanliligaw man sa akin, hindi ko sila type. Pero ikaw, noong una kita makita,
Sige na.